Hey bro, kanina ka pa di mapakali dyan ah.
Iniisip ko lang si Princess.
Kakausapin lang niya yung tatay niya. Ba't mag-aalala ka pa?
Paano si Mang Dado kasi eh, gusto nang sa Bicol sila tumira. Ayokong malayo kay Princess. Ayaw namin malayo sa isa't isa.
Bakit? Kayo na ba?
Bro, kami na. Pero wala pang nakakaalam.
Ganun.
Oh, teka lang, ba't, ba't ganyan reaction mo?
Ah? Ah, bakit? Proud ako para sa inyo, uy.
Salamat, bro.
Miss Divina, ano ba talaga ang kinalaman mo sa buhay namin?
Dati pa po kayo magkakilala?
Magkatrabaho kami noon. At nung nasa kulungan ako, nagkita kami sa kulungan. At nung buntis ako, buntis din siya. At sabay kaming nanganak.
Si Ma'am Charlene, baka may alam siya.
Hello? Hello, Princess?
Hello po, Ma'am Charlene. Nasaan po kayo?
Ah, nandito ako sa shop. Bakit?
Pupuntahan ko po kayo. Gusto ko po sana kayong makausap.
Tungkol saan?
Tungkol po kay Miss Divina. May nalaman po kami tungkol sa kanya. Naalala ko po kasi nabanggit niyo po sa akin noon. Magkasama po kayong nakulong nun sa City Jail. Tapos, sabay din po kayong nanganak sa loob, di ba?
Oo, tama ka. Bakit? Ano bang nalaman mo tungkol kay Divina? May nagawa ba siyang hindi maganda?